Yo, what's up mga boss? Parang pinipirito ang buong mundo. Parang ginigisa ang buong universe. Lahat na ata ng tao sa barangay namin nandito na. Walang naiwan. At syempre walang maiiwan. Tara mga boss, samahan nyo ako sa masayang tugstugan na ganap for today's video. At taon-taon meron kami nito. Alumni homecoming ng elementary school namin. Banner ng batch ko yan. Ganda, diba? Syempre unang umarangkada ang mga bata. Sila nga pala ang prince and princess ngayong taon na to. Ang cute-cute nila dyan. Parang ako lang. Kuratsa nga pala yung sayaw nila mga boss. Sa mga di gaanong pamilyar kung anong kuratsa, mag-google na lang kayo. Huwag nyo na akong perapan dito. Tingnan nyo na lang ang mga bata. Siyempre crazy prepared na tong mga busy ko dito. Nauna na kami dito nila Karen Davila at si Ann Curtis. At maya maya pa medyo kumpleto na. Medyo kumpleto na at dumating na rin to sila Angel Locsin. Diyan siya pumesto sa may puno ng mulawin. At syempre nandyan na rin sila Lenny, pero di siya nakapink. Pati si Grace Poe nandyan na rin. Si Juicy and Creamy. Nakapwesto na rin si Ruel Bernal, si Marlon at si Richard Gutierrez. Chill lang mga girls, di gaanong umiinom. Lakas uminom ni Lenny mga boss. At ito na, nagsimula na ang sumpaan ng ating pagmamahalan. Bebe, medyo madilim kaya di makita ang feelings ko sa'yo. Excited ng lahat sa tugstugan mga boss. May mga nagbakasyon din para lang sa okasyon na to. At ito na si Ma'am Lea Salonga, artista rin, kabats ko rin to. At ito na nga, masaya niyang nilatag ang sapi ng masa. Sipag-sipag niya sa part na yan at nag-exit with feelings. At ito na yung sinasabi ko, una kaming sumayaw dito ni Ann Curtis. Simple lang galawan ko dyan, yung parang natitisod na ewan. Kalmado lang si Ann Curtis dito, very happy, tawa-tawa lang siya dyan. At syempre nandyan ang suporta ng buong tribo. At sa mga di nakakaalam kung bakit naglalagay ng monarkiya dyan sa sapi ng masa, mag-abroad kasi ako, wala ako pamasahe. Di, charot lang. Comment na lang sa mga nakakaalam. Natapos na kami kaya sumunod na to sila. Ang cute magdipa-dipa ni kuya. At mukhang nabitin pa si Ann Curtis. Nagpalit lang ng outfit at ayan na ulit. Naglipad-lipad lang sila dyan na parang mga agila. Inikot-ikutan lang nila ang sapi ng masa at isa-isa nang naghatid ng ligaya sa gabit araw. Ganito sa probinsya namin pag may okasyon mga boss. Ikaw, ano meron sa probinsya nyo? Share mo naman sa comment section. Malay mo magustuhan ka ng crush mo. Ay! Ayun na si kuya, nagsaburak na ng ligaya. Nangayaw na nga at pagod na daw sila mga boss. Saya-saya. At eto masaya. Yan ang tunay na kuratsa. Yung parang nagpapagpag ng langgam. At sumayaw na rin to si S K. Sinimplahan niya lang dito. Pang-gobernador ang galaw niya dito mga boss. Isa-isa niya lang binitawan ang dahon ng kamatsili. Tuwang-tuwa sila dyan. Nikot-ikutan ko lang sila dyan para cinematic ang dating. At walang nagpapatalo. Pareho magaling. Ito na si Kapitan. Nag-entrance na with feelings. Ganda ng intro nila. Ikot-ikot. At nagsimula na ang kanilang pambeteranong galawan na di matatawaran, di mapigilan, pangmalakasan. At Kalat na rin syempre ang dahon ng malunggay dyan. Galing din kasi sumayaw ng partner niya dyan mga boss. Padami na ng padami ang lumalapag kaya mas lalong ginanahan si Kapitan. At syempre tingnan nyo naman, di patatalo ang partner niya dyan. Sinimplehan lang ni Kapitan ng left and right na galawan habang nagliliparan ang nilalaman ng Bangko Sentral. Ayaw din talaga paawat ng partner niya mga boss. Baka si Mana Pida yan. Mas lalong nagiinit ang dalawa. Ayaw magpaawat ng isa at mukhang bumibelo pa lang. O diba, parang pelikula. Sa huli bumabawi ang bida. Tapos na sila at sumunod na si Michelangelo.
Nakabungis-ngis lang siya dyan hanggang matapos sila. At sumunod na to si Angel Locsin.
Ganda ng galawan niya dito mga boss. Kaway-kaway sa hangin with feelings. At syempre di magpapatalo partner niya dito. Ganado din sa kaliwat kanan na galawan. At parang mga kalapate pinalakpakan sila. At marami din ang naghatid ng dahon ng bayabas. At napagod na sila kakalipad. Balik si Angel Locsin sa puno ng mulawin. Sumunod na dito si Kuya Japs. Makakapartner niya dito walang iba, nag-iisa, Narcisa. Ganado si Kuya Japs kaya nagpalipad ng mga kalapate na kulay pula. Kalmado lang dito partner niya. Habang si Kuya nilalasap ang saya at galak na nadarama. At isa-isa niya nang binitawan ang mga papel de liha. Ang galing grabe. At patras naman bebe. At patuloy lang siya dyan sa paghagis pa isa-isa. At ito sa'yo isa, sabi ni Narcisa. Saya-saya nila. At patuloy pa rin sila sa arangkada. Pati ito si Lebron James na palapag na. Kinalampag na nila ang buong arena. At nagpatuloy pa rin ang pagdating ng grasya. At ayan na, nagkalat na nga. At pil na pil ko nang kinunan pababa, pataas, pataas, pababa para spaghetti. At maya-maya pa tinapos na nila ang maliligayang sandali. Sumunod na dito si Lenny na hindi nakapink. Partner niya dito si Carmelo Anthony. Tinapos nila agad na may galak at halakhak. Mukhang nabitin si Lenny pero wala siyang nagawa kundi bumalik at magulat sa kamera. Pero sabi ni Kuya Totoy, alumni ka lang, rank game to. Nag-M L lang siya dyan, Layla gamit niya. Pero saya-saya din nila dyan. Paano sila di sasaya? Eh, kasama nila si Michelangelo. At maya-maya pa sumayaw na rin si Sir Efren. Hindi rin papahuli sa pangmalakasang galawan. Kinalmahan muna sa una. At maya-maya pa nilabas niya na ang mga papel di hapon. Tuloy-tuloy din siya dito at ayaw na rin magpaawat. Kaya di nagtagal nagkalat na naman ang grasya sa lapag. At ayan pa nga ang dagdag ni Kuya Japs na hinarangan ang buong Pilipinas. Ganyan lang gumalaw mga boss. Gayahin ko to next year. Pero syempre papalugi ba naman dyan si Sir Danny? Hindi rin natinag sa pangkonsehal na galawan. Dinaan niya lang sa dahan-dahan ang sitwasyon. At syempre tulad ng iba, binitawan niya na ang ligayang nadarama. Tingnan niya naman ang galawan ni Sir. Simple pero dekalibre. At mukhang nangangati ng karamihan. Kaya sabay-sabay nang sumayaw ng dayang-dayang. Kanya-kanyang kumpulan, kanya-kanyang galawan. Ito ang mamimiss mo pag matagal ka nang di nagbabakasyon sa probinsya mo. Kaya karamihan dito sa amin gumagawa talaga ng paraan maka-attend lang sa gantong mga okasyon. Sulit nga naman talaga. Taon-taon kami ganito dito. Walang malungkot.
Lahat masaya at wala nang masasaya pa sa mga to. Sinamantala na nila ang pagkakataon para silang mga higad na nilalantakan ng langgam. At maya maya pa mukhang lilipad na. Sana nagustuhan nyo ang content natin ngayon mga boss. Sige lang, dyan lang kayo. Kaya nyo yan. Salamat sa panonood. Follow for more. Love you.